Magandang gabi mga katambay at welcome back sa ating YouTube channel. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung mahilig ka sa mga kwento ng katatakutan, kababalaghan at misteryo, nandito ka sa tamang tambayan. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. At ngayong gabi, mula sa isang nagpadala ng kwento, narito ang nakakatakot na istorya ng isang kaganapan na hindi maipaliwanag, kakaibang pangitain. Simulan na natin. Isang gabi, dinukot ako ng tatlong lalaki habang nakapark ang motor ko sa gilid ng court. Sinaktan nila ko, as in gulpi, hampas, tadyak, umpog, palo, suntok, sipa. Lahat ng klase ginawa sa akin na tila ang laki ng galit sa akin. Wala naman akong naaalalang kaaway ko. Simula naging matured ako, pinili ko ang buhay na maayos, walang atraso at walang tinatapakang tao. Usapang babae man o lalaki kasi gusto ko matulog ng matiwasay bawat gabi. Biglang, bang! Isang tunog na narinig ko na, isang init na ngayon ko lang naramdaman. At tuluyan akong bumagsak sa sahig. Di ko na maigalaw ang katawan ko pero ramdam ko ang sakit. At nasundan pa dalawang putok, isa sa ulo at isa sa dibdib. Sabi ko sa sarili ko, sa ganto lang ba matatapos ang lahat? Sa ganto lang ba mauuwi lahat ng pagod at sakripisyo? Insured naman ako pero paano nila makikita katawan ko, kawawa naman pamilya ko na naasa sa akin. Kailangan mabuhay ako kahit makauwi lang ng bahay. Nakasaklob pa din ang ulo ko. Wala akong makita pero buhat nila ko. Wala ako sa kaluluwa ko, andito pa din ako sa katawan ko, sa katawan kong patay. Di ba sabi nila, hihiwalay ang kaluluwa pag patay ka na? Bakit ako hindi? Ramdam ko yung sugat ko sa ulo at sa dibdib. Ang sakit, ang hapdi. Mas masakit pa sa mga tattoo ko sa katawan. Nilapag nila ko sa parang bathtub at hinayaan lang at dun ko narinig boses nilang tatlo. Michael, okay na muna yan dyan. Rex, patay na yan, wala na yan, Marjun. Sigurado kayo dyan ha, bakit ko sila kilala? Nakasama ko sila dati nung mga teenager pa lang kami. Kaya di ko makakalimutan ang mga boses nila. Dahil lang sa basketball, kaya nakaaway ko silang tatlo. Pero mga bata pa kami noon, alangang, dahil lang dun kaya nila ginawa to. Sigurado kong may mas malalim na dahilan. Kaso wala akong magawa ni daliri ko, di ko maigalaw sa mga kaganapan na ito. Tanging utak ko na lang ang nagana. Sabi ko, bangungot lang ba to, bakit di pa din ako patay? Bakit ang tagal ko ng utak lang ang gumagana? Dapat patay na ako, dapat multo na ako, di ba? Pero walang kasagutan. Nakakabinging katahimikan ang bumabalot sa lugar kung asan man ako ngayon.
Pero gumalaw, naigalaw ko ang daliri ko at unti-unting nawawala ang mga sakit sa aking mga sugat. Tila ba naghihilom ito ng kusa na parang mahika. Lahat ng sakit nawawala pero ang panghihina ramdam ko pa din. Totoong pinatay na nila ko, alam ko yon, pero ano itong nangyari? Muli kong naigalaw ang aking katawan. Zombie na ba ko? Ito na ba yung hiling ko na magka-zombie apocalypse? Pero bakit ako yung unang zombie? Ayoko nito! Natataranta na ako pero tuloy ang paghilom, pero may peklat na kakapa ako. At may pasa ako sa muka, may blacked eye. Masakit pag hinahawakan. Kakaiba na to pero totoo. Hanggang sa tuluyan kong naigalaw ang aking mga binti at muling nakatayo. Yung mga buto-buto ko masakit na akala mo may pilay kaya di ako maakakilos ng mabilis. Dahan-dahan, dahan-dahan, na akala mo may trangkaso lang at kulang lang sa Alaxan. Pero hindi binaril ako kanina, tatlong putok, tatlong bala ang naramdaman kong bumaon sa katawan ko, dalawa sa ulo, isa sa dibdib. Sino mabubuhay doon? Wala na, zombie na talaga ako, mamaya magugutom ako at maghahanap na ng tao para kainin. Ito ang mga nasa isip ko sa mga oras na to, dahil imposibleng mabuhay ulit ang patay na sa totoong buhay. Sinimulan kong tanggalin ang saklob sa ulo ko. Gabi pa din, pero ang tanong, pang ilang araw na ba to? Baka buwan, linggo, baka nga taon pa eh. Baka ilang taon na akong nawawala, di ko alam. Kaya naglakad ako walang tsinelas or sapatos. Nakapaa lang tapos short pero wala na akong pake. Basta kailangan ko makauwi. Pero asan ba ko? Tubuhan, matataas na ang mga tubo. Saktong-sakto para di madaling makita kung may taong naglalakad sa gitna nito. Planado, to hindi to basta trip lang. Sinakto to kaso paano maisasama sa plano ang pagkabuhay ng isang patay? Tuloy ang lakad kahit nanghihina na parang buong katawan ay may pasa. Alam ko tong lugar, alam kong alam ko to. Kaya lakad lang ako ng lakad. Dahil parang kusa nang gumagalaw ang mga paa ko. Parang alam na alam ko mong nasan ako. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At kung may sarili kang kwento ng katatakutan, isend lang sa tambayancreepy@gmail.com. Hanggang sa muli mga katambay. Abangan natin ang susunod na part.